<laughs> Dadayo ako ngayon. No? Si Aling Mima ay nag-injection ng kanyang mga kiti.
Inject!
Ay, bakuna. Yun. Ngayon, ang daming sobra. Since nakapag-vaccinate na kami, last kailan lang eh.
3 weeks ago. Oo.
O, hindi ko na in-injection yung kalahatan kasi kailan lang nag-vaccinate eh.
Drinap.
Yun ang mahirap pag pahabol-habol. Eto, ang natitirang bako, dami pa oh. 260 ang isa niyan. Kaya mahal, di ba? Ngayon, nag-isip ako ng bagay para hindi ko lang siya discard ng hindi napapakinabangan. Dadayo ako sa pinsan ko na may backyard din. Dito lang, malapit lang sa amin. Pupunta ako ngayon para i-share sa kanya tong natirang bakuna. Ngayon lang, kagagamit lang nito.
Ba't naka-ice cooler?
O syempre, kailangan nasa malamig yan.
Okay.
Para hindi mamatay yung mga microorganism niyan, mga virus niyan. Virus yan eh. <laughs> Hindi, either na mahinang klaseng virus or clone. Ganun yan. Or dead virus. Parang ganun. Mga scientist na makakapagpaliwanag sa inyo niyan.
<laughs>
Ako hindi naman ako scientist eh. Nagsishare lang ako bakuna. Let's go! Nakikita nyo ba yan?
Aha.
Hindi dyan. Ay, yung bahay, ayun yung kubo. Ay, ito yung ano sa kabila. Lumipat lang tayo ng daan dito.
Mhm.
Ito yung bahay natin yun eh. Oh, dito tayo. Sa backyard. Backyard ni Pinsan. It's time. Ha? Dito. Oh, may nakasalang na. Oh. Ah, ito pala yung sa bahay.
Oo.
Alright.
Natali na siya dyan.
Yung style ng pinsan ko eh. Yung breeding niya, ibang style ang approach. No? Winner. Winner ang ginagamit niyang broodcock. Tapos mga broodhen niya, yung mga sarili niyang broodhen. Kanya na broodhen. Diba? Okay. Diba? Dito ka makakakita ng indoor na court area. <laughs> Di ba naka-court, di ba? Hindi, garahe ito. Siyempre, may konting space. Pwede yung mga manok. Backyard lang tayo. So kaya, maximize the space. Hindi maingay. O, di ba?
Ayun yung itlog. Ay, itlog yon? Itlog pin. Ayun oh.
Oo, oh, nalubog.
Nakalublob na yung itlog.
Ito, pato. Nang horse yan. Si Batang Peter, nasa? Di ba? Ano mga... Oh, gaganda ng mga bulik, oh. Oh. Gaganda ng mga bulik.
Kay papa mo to?
Hmm.
Ito, mga ito. Pagdating nito.
Ganda.
Ganda. Itong mga bulik, mga tandang pa, oh. Kasing edad nila Otlum. Tiyan tikbalang.
Mama niya na. Ganda.
Yan to, pula, maganda. Ito, gold na bulik, oh.
Wala mo bagong pungos siya.
Ito, gold na bulik. Ito, broodcock siguro to. Ito, broodcock to. Malamang sa malamang. So, nandito tayo ngayon sa lugar ni Pinsan, no? Dito tayo magbabakuna sa mga sisiw niya. Kaso, di pa siya mahanap eh. <laughs> Kanina pa kami rito sa likod eh. Baka ano, baka nasa loob ng bahay. Natutulog. <laughs> Panggabi kasi trabaho niya, sa ospital yun eh. So, tayo na lang ang manghihimasok, no? Para mabakunahan ang dapat bakunahan. Diba? Okay. Tanggal tayo tsinelas. <laughs> So, nandito ang mga sisiw.
Ay, ka nakasisi. Yan, oo. Dakal ka naman sisi, Jay.
Na?
Dakal ka naman sisi.
Ito lang.
Oh, nya pala.
Tatandaan mo yan.
Hindi rin madagul kanyan. O rin na dumarating.
Kay daddy mo yan?
Dito ka, tabi ka dyan, mama, matamaan ka dyan, no?
Yeah.
Baka miss tayo ka.
Magugulat sila.
Hindi po.
Ito.
Manok sila dyan nila.
Kaya ating libreng panulo, kami yan, oh. Rabies na.
Sayang mo.
Wapin.
Pero wala ka, di kami siya, nakatinan.
Kaya medyo maganda ka na rin. Ito na, ito. Pwede kang Dudurot. Oh. Pinagpawisan ako na wala naman dapat pagpawisan eh. <laughs> Ang init eh. Well, ayun na. Galing na tayo sa pinsan. Tapos na yung vaccination. Ano na lang to, yung malamig na tubig at may yelong konti. Well, let's go back to the house. Nandito nga pala ako sa garden, no?
Garden ka na.
<laughs> Ay, dahil lang yan, dahil lang. Tingnan nyo, napakagandang side, no? Not so very maganda side. <laughs> Well, lalabas ito. Bakit kami naglalakad? Kasi para na rin may exercise ako, no? Tingnan nyo yung tiyan ko. Kailangan na ng exercise niya, no?
<laughs>
Para kang naglalakad sa isang magandang pelikula.
Talalalalalalalala. Uy, meron na dito. Ano kasi tawag yan?
Ha, oregano.
Oregano.
Gusto mo magtanim?
Not day.
Oh, sige.
Pero may ate sila na natin sa ng oregano, no? Manghingi na lang tayo dyan kay ate. Meron pala dito.
Oh, marami yun.
Marami naman pala.
Madali lang tanim yan. Saksak mo lang yan sa medyo basang lupa.
Okay.
Tubo ka agad yan. Hingi tayo siyempre, di tayo basta-basta bubunot dyan.
<laughs>
<laughs> Baka mamaya sumakit. Masakit ang tiyan mo, ginagamot mo yung ano, yung imbis na matanggal yung sakit ng tiyan mo, <laughs> lalabas sumakit ang tiyan mo.
Lalong sumakit. Sino kaya sumasalubong sa'yo?
You're now. Oh, ah. Well, welcome back, ne? So, tapos na tayo doon sa bahay ni Pinsan.
Galing saan tayo?
Ayun yung bahay ni Pinsan. Oh. Ayan, doon. <laughs> Tayo galing. Ngayon, binigay ko na sa kanya yung excess. Yung mga sisiw ni Pinsan lang ang binakunahan ko. Yung the rest siya na, para makita niyo na sa video. Yung the rest siya na ang magbabakuna. Iniwan ko na sa kanya. Kasi ang dami nun. <laughs> Sila na lang, sila sila na lang. Marami naman sila dun. Well, nandito na kami sa bahay, no? Ha? O ha? Ito, ang aking mabait na si Otlom. Si Otlom ito. Kabait. Pogi pa. Si Tikbala, di ko type. Mailap eh. Ito hindi, pogi to. Pogi na mabait pa. Sweater. Di ba? Hindi pa kumpleto yung dito niya. Kaya ganyan pa yung itsura. Pero pag kumumpleto na to, po, para tuloy siyang kuba oh, kasi wala siya dito eh. No? Pogi. Dilaw pa ah. May apak pa na ebs.
Ebs.
Ito talaga. Mabait to, mabait to.
Napakabait. Well, yan ang aming video for today. Ang pag-share namin ng bakuna kasi napakamahal, no? 260 ang isang bote. So kung gagamitin mo, ilan lang babakunahan mo. Actually, kapag backyard ka, talagang marami matitira. So pwede mo i-share sa tabing bahay mo or sa mga pinsan mo in that case. Pero sila hindi, ito nagbabakuna talaga ito eh. So hindi naman namin kailangan i-share. Sila naman ang nagsishare sa amin pag sila ay nagbakuna. Kunwari, biglang nagbakuna sila na alanganin na hindi pa ako nagbakuna, sasabihin niya, oh, yeah, oh, meron akong bakuna dito, baka hindi ka pa nakapagbakuna ng ganyang klase bakuna. Oh, sige, papakunahan ko rin yung sa akin. Ganun din, share din sa kabila. So kami dito lahat, sa area na to hanggang sa mga pinsan ko, protected sa mga peste. No? Hanggang sa susunod na episode.
Maraming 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 salamat sa inyong panunood.
Panonood! Paalam! O, di ba?
Paalam. Sabi ni Cheche.
Bakunahan din kita eh. <laughs>